Alam mo ba kung saan talaga nagsimula ang kasalanan? Hindi sa gera, hindi sa kahirapan, kundi sa isang prutas at sa isang puso na nagduda sa utos ng Lord. Ito ang kwento ni na Adam at Eve, ang unang tao sa mundo, at kung paano nagsimula ang laban ng tama at mali sa puso ng tao. Sa simula ng lahat, ang Lord ang lumikha ng langit, lupa, araw, buwan, dagat, hayop at halaman. Lahat ay maganda, lahat ay perpekto at pagkatapos ng lahat ng iyon, nilalang niya ang unang tao, si Adam. Mula sa alabok ng lupa, hiningahan siya ng Lord ng buhay at naging buhay ang tao. Nilagay ng Lord si Adam sa isang napakagandang lugar, the Garden of Eden. May mga puno ng masasarap na prutas, malinaw na ilog at lahat ng kailangan para mabuhay. Sinabi ng Lord kay Adam, "Pwede mong kainin ang lahat ng bunga dito, maliban sa puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Kapag kumain ka niyan, tiyak kang mamamatay." Habang si Adam ay nasa Eden, napansin ng Lord na mag-isa siya. Kaya pinatulog niya si Adam, kinuha ang isa sa kanyang tadyang at mula roon nilalang niya ang babae, si Eve. Sila ang unang mag-asawa at magkasama nilang inaalagaan ang garden, masaya sa presensya ng Lord. Pero isang araw dumating ang ahas, ang pinakamatalinong hayop. Lumapit siya kay Eve at tinukso ito. "Totoo bang bawal kayong kumain ng bunga dito?" Sabi ni Eve. "Pwede, maliban sa isa. Kapag kinain namin, mamamatay kami." Sabi ng ahas, "Hindi kayo mamamatay. Alam ng Diyos na kapag kumain kayo niyan, magiging tulad niya, marunong sa mabuti at masama." Tinignan ni Eve ang bunga. Maganda, nakakagutom, nakakatukso. Kaya kinain niya ito at binigyan si Adam. At kumain din siya, biglang nabuksan ang kanilang mga mata. Nakita nilang hubad sila at nahiya. Nagtago sila sa Lord. Tinawag sila ng Lord. "Nasaan ka, Adam?" Sabi ni Adam, "Natakot ako kasi hubad ako." Tinanong ng Lord, "Kumain ka ba ng ipinagbabawal kong bunga?" Sinisi ni Adam si Eve at sinisi ni Eve ang ahas. At doon nagsimula ang unang kasalanan ng tao, ang pagsuway sa utos ng Lord.
Sinabi ng Lord sa ahas, "Dadausdos ka sa lupa at alikabok ang kakainin mo. Magkakaroon ng alitan sa pagitan mo at ng anak ng babae. Siya ang dudurog sa ulo mo at ikaw ay tutuklaw sa sakong niya." Ito ay propesiya tungkol kay Jesus na tatalo kay Satanas. At sinabi niya kay Eve, "Palalakihin ko ang hirap mo sa panganganak. Ang asawa mo ang mamumuno sa iyo." At ang sabi niya kay Adam, "Dahil kumain ka ng ipinagbawal, sa pawis mo makakakain ka hanggang sa mamatay ka at bumalik sa alabok." At pinalayas sila ng Lord sa Garden of Eden, nilagyan ng kerubin at apoy na espada para hindi sila makabalik. Doon nagsimula ang kasalanan sa mundo. At nasira ang relasyon ng tao sa Lord, pero nagsimula rin ang plano ng kaligtasan na matutupad sa pamamagitan ni Jesus Christ, ang bagong Adam. Ang pagsuway ay may kabayaran. Minsan simpleng utos lang ng Lord, pero kapag sinuway, malalim ang epekto. Gaya ng nangyari kina Adam at Eve. Ang tukso ay laging mukhang maganda sa una. Pero tandaan, hindi lahat ng maganda ay galing sa Lord. Ang demonyo ay marunong gumawa ng magandang dahilan para tayo'y magkasala. May awa pa rin ng Lord kahit nagkasala sina Adam at Eve. Binihisan pa rin sila ng Lord. Ito ay larawan ng grace, na kahit makasalanan tayo, hindi tayo iniiwan ng Lord. Si Jesus ang sagot sa kasalanan. Siya ang tutugon sa sugat ng unang kasalanan at dudurog sa ulo ng ahas, ang tagapagligtas ng mundo. Maging alerto sa tukso. Iwasan ang mga sitwasyon na alam mong makakahila sa'yo palayo sa Lord. Sumunod kahit mahirap. Kung sinabi ng Lord wag, ibig sabihin para sa kabutihan mo iyon. Pakinggan ang kanyang salita araw-araw. Ang tamang desisyon ay laging nagsisimula sa tamang pakikinig sa Lord. Tulungan ang church na turuan ang iba ng katotohanan. Maraming nadadaya ng kasinungalingan kaya tayo dapat maging liwanag. Ang kwento nina Adam at Eve ay hindi lang tungkol sa pagkakamali nila, kundi tungkol sa pagmamahal ng Lord na kahit tayo'y nagkasala, patuloy pa rin siyang may planong iligtas tayo sa pamamagitan ni Jesus Christ. Kaya kung gusto mong magsimula ulit, lumapit ka sa Lord ngayon, humingi ng kapatawaran, at hayaang siya ang muling magpanumbalik ng iyong buhay.
Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon? I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
I believe in the name of Jesus, amen.